Hello guys. Good morning. Tingnan nyo naman ang view natin pa pauwi. Pauwi tayo sa bahay. Lakad mode. Napakaganda talaga ng view dito kahit, kahit ano. Ganitong oras, kahit hindi masyadong matao. Wala masyadong masasakyan. Ang tahimik. Napaka, napakaganda lang. Tapos ngayon, medyo malamig. Nasa eleven degrees tayo. Sobrang ganda. Tingnan mo yung paligid natin. I-view natin siya ng three hundred sixty degrees. Ah, ganyan na siya. Yun na yun. Doon tayo nang galing. Grabe ang ganda. Yun naman. Simple lang kahit yung mga simpleng bundok na napaka barren. Barren ba? Ang ganda. Tingnan nyo. Nice. And we're back. So we'll be walking this area until dun sa medyo dulo. Liligo tayo dyan. Nga, nandito na tayo sa medyo dulo ng konti. Hindi pa siya dulong-dulo ng ano kasi doon pa naman. But dito yung dadaanan natin punta sa bahay. So dyan sa dito sa magandang ito. Ito simple, ano naman, simple ba yan? Maganda yung bahay. Bahay or opisina. Pero tingin ko para ka na nasa park eh. Yung tipong paglabas mo ng bahay mo, tara, may park. Ayan, tingnan nyo naman yung mga morning glory. Alive na alive. Ayan. Sobrang alive na alive nila. Ang ganda nilang pagmasdan sa umaga.
Yan. So, dito ngayon, liliko na tayo from here. We'll be turning on this point. Going straight. So, dyan papas. Dire-diretso. Tapos medyo may konting eskinita dyan. Dyan tayo papasok, papunta sa bahay. Medyo malayo pa. Siguro mga ten or fifteen minutes pa bago makarating sa aming villa. Yan. Yan. Yan na. Tatawid na lang tayo dito. Tapos, ayun. Pasukin natin yung eskinita. Eskinita, pero ang lawak. Ganyan lang yung mga eskinita actually dito sa Saudi. Or specifically dito sa sa Hail. Yung mga eskinita dito malalawak. Sobrang ano yan. Yan, tapos pasok na yan. Yan. Actually dati, mas malawak pa yung kalsada kasi wala pa yung barricade. Ngayon kasi nilagyan na nila ng barricade dyan. Eh, para ayusin. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Either para sa kuryente or sa tubig. Pero mostly kasi yung ginagawa nila dito na mga butas is para sa uh, kuryente. Kasi almost lahat ng part ng Saudi is nasa ilalim ng lupa yung mga electrical lines nila. So, yan. But recently kasi, dahil sa mga ulan na nangyayari dito, dito, dito like dito sa Hail, medyo frequent yung ulan compared sa ibang part ng Saudi. Although twice a year lang naman siya. Like every uh, change ng season. Kaya lang, yung pag umuulan dito, medyo malakas na. Although sa atin sa Pilipinas, dyan sa Pinas, eh, ambon lang. <laughs> Hindi siya ba i-considered na bagyo? Ayan. Kaya lang, dito, konting ulan lang eh, baha na agad. Kaya, parang nag-improve na rin yung Saudi. So, nagkaroon na sila ngayon, nag, nag-initiate na, nagkaroon na sila ng initiative para maghukay at gumawa ng drainage. And ito nga pala yon, dito na yung eskinita na pinasok natin papunta doon sa aming villa.
From here on, siguro mga ten minutes na lang ang lakad. Or less. Depende sa paglalakad mo. Kung mabilis ka, siguro seven minutes. Yan na yun. But I'm just taking my time kasi galing lang natin sa work. So medyo pagod. And may sasakyan naman kami. May service kami supposedly. However, hindi na ako naghihintay ng service. Dahil nga medyo matagal ang waiting time. <laughs> Dahil two stores yung ano, yung siniservice ng aming sasakyan. So need, need pa ng driver na pumunta dun sa isang store at hintayin pa yung mga ibang staff doon para madala pa uwi. Tapos saka kami dadaanan sa store. And then pauwi na kami. Eh, hindi na ako naghihintay kasi pag nilalakad ko naman siya from work to house, it's around thirty minutes lang yung, yung ating time na makukonsume. Unlike if maghihintay ako ng sasakyan, minsan naabot pa ng forty-five, forty-five minutes or almost one hour. So sabi ko, uh, time consuming yung paghihintay at medyo nakakainip. Kaya mas ginusto ko nang maglakad. Tsaka ngayon, winter season naman, so medyo malamig dito. Hindi mainit maglakad. <laughs> Ayun lang.